Andito kami ngayon sa Lucban, Quezon. Kasama ko ulit si Ma'am Ana. At dahil ay, Healing Church of the Risen Christ, andito kami sa Kamay ni Jesus kasi dito naman kami aakyat. Yan. So, sana kita.
Kailangan ko ng
Diba? Yan.
So ayan na nga, sinimulan na namin akyatin itong Kamay ni Jesus dahil confident kami ni Ma'am Ana na hindi kami hihingalin dahil sanay kami umakyat doon sa Mount Piñas sa Paki, Laguna. By the way, sabi ni Ma'am Ana, magre-record daw siya ng video para sa reel niya pero ang hindi niya alam, <laughs> ako ang nabibideo niya all along, which is mas okay sa akin, may taga-document ako. <laughs> Anyway guys, napakaganda ng tanawin dito as you go along. Yun nga lang, medyo matarik, pero maganda tong exercise for cardio. But then, just make sure na kaya nyo umakyat ng ganitong karaming steps paakyat sa dulo. Nakakatuwa naman siya.
Okay, so guys, andito na kami sa taas. Actually, paakyat pa lang mismo. And si Ma'am Ana. And akyat tayo ngayon sa top mismo. Daming tao doon, oh. So, eto yun yung Christ the Redeemer. Kita ba siya? Yan. So, tayo dito. Yan. Sa Christ the Redeemer. Yay! First time ko umakyat dito. Hindi ko akalain na maakyat ko talaga. Salamat sa training sa Piñas.
So dahil galing nga tayo sa tuktok, now it's time for us na bumaba. So as I descend, naisipan ko na bilangin yung steps dito sa Kamay ni Jesus kung ilan nga ba ito talaga. Pero bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo ito suot ko na dilaw na t-shirt. Dati hindi to kasya sa akin, ngayon okay na. Sikip na sikip dati yan. But then, all in all, nabilang ko siya ay 272 steps. So ayun, ang taas din niya guys. So thank you for watching my small video. Sana makarating din kayo dito sa Kamay ni Jesus. Have a great day. Thanks for watching.